Eto na, kasama po natin mula po sa Davao del Norte. Wow, ang layo. Sa radyo kaya to, sa one P H. Siya po ay fifty-six years old at nagbebenta po ng mga kahoy panggatong. May kinakasama at isang anak, si uh, Nanay Annie Talabo. Good morning po, Nanay Annie.
Good morning po.
Good morning, Ma'am Shi Annie. Tama po sa one P H kayo nanonood sa amin.
Yes po.
Oo. So may Cignal T V po ba kayo or Sulit T V?
Nakabili na po kami ng Cignal.
Naku, salamat naman.
One year lang po.
Oo. So gaano na po kayo katagal na nanonood sa programa?
One year po.
Isang taon. O sige po, nanay. At uh, maliban po dyan sa pagbebenta ng panggatong, may iba pa po pa tayong ginagawa sa buhay?
Meron pa po.
Ano po?
Meron po akong garden ng mga gulayan at saka minsan din, nangangalakal din po ako.
Mm, anong gulay po yung tinatanim nyo, Nay?
Meron pong kalabasa, merong kamote top, merong okra, at oh, magbibili pa din ako ng mga, yes po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm, lahat. Mm-mm. Lahat ng pwedeng itanim. Tapos kayo na din po ang naglalako niya, Nay.
Yes po, dalhin ko po sa palengke.
Ba? Balita ko may alaga din daw po kayo manok.
Yes po, meron po. Kaso lang po, nabinta na yung mga malalaki at isang tandang na lang po ang natira at dalawang munga.
Mm-mm. Oo. Yun pong kinakasama nyo si tatay, ano pong ginagawa sa buhay, Nay?
Minsan, tutulong siya sa akin sa paglilinis sa garden.
Mm-mm. So katuwang nyo po siya dito sa gardening ninyo.
Yes po.
Oo, pati po dun sa pagbebenta nitong panggatong.
Yes po.
Opo. Ito pong anak ninyo, ilang taon, kasama nyo pa po ba sa bahay?
May asawa na po.
Mm-mm. Ilang taon po?
Mag twenty-nine po ngayong November.
Okay. At may mga apo na po kayo?
Yes po, dalawa.
Oh, babae po ba ito o lalaki yung anak nyo?
Babae po.
Oh, sige. Tapos yung pong tirahan niya, malapit lang din po dyan sa tinitirahan nyo ni tatay.
Medyo may kalayuan din po.
Mm, so gaano nyo po sila kadalas nakikita?
Every weekend po, kasi pumunta sila dito sa amin tuwing Sabado para mag-church.
Mm, di, oh, dinadalaw din po kayo, tsaka para magsimba.
Yes po.
Opo. Sige po, Nanay Annie, ano po muna yung Bible verse na binigay po sa atin kahapon ni Pastor Jeff?
Yung kahapon po, Santiago apat, versikulo isa. Saan nanggagaling ang inyong mga alitan at pag-aaway? Hindi ba't nagmumula iyan sa mga pagnanasang naglalaban-laban sa inyong kalooban?
Santiago four one. Nanay, sa pa-araw-araw niyo po na panonood dito sa programa, ano pong naitulong nitong uh, segment ni Pastor Jeff sa inyo?
Yes. Malaki po. Kasi oh, na, natutunan kong mag, palaging mag-aral sa ano, banal na kasulatan.
Mm-hmm. Sige po, Nay. Kung sakali po ba ito pong uh, makukuha nyo galing sa mga HappyAnonymous natin, saan nyo po planong dalhin?
Ah, yung dalawang libo po, yung isang libo, bili namin ng gamot.
Mm-mm.
At yung isang libo, eh, bigay ko sa aking anak para makabili sila ng bigas para pagkain at iba pang kinakailangan nila sa pag-aaral sa mga bata.
Mm-mm. Iba talaga, no? Pag lola na, di ba? Hindi lang para sa sarili nyo. Ngayon, mga apo nyo na po yung iniisip nyo na. So, hahatiin nyo po para sa inyo, tsaka para sa mga pangangailangan po ng mga apo nyo.
Yes po.
Opo. No, ito, baka may sasabihin sa inyo si Manong Ted po dito.
Mm. Oo.
Mm-mm.
Ah, saan kayo sa Davao del Norte? Anong bayan kayo, nanay?
Davao del Sur, Davao del Sur po.
Ah, hindi Davao del Norte, Davao del Sur di ay.
Yes po, sa Matanaw.
Okay, yun. Hindi pala Davao del Norte, Davao del Sur. Sige, so iyang, ah, apo, iyang inyong tinataniman ng garden ninyo, lupa nyo yan, nanay?
Yes po. Hindi po, sa aking T U N.
<clears throat> Mhm. Opo, at ah, mabuti pumapayag ang tiyuhin ninyo.
Eh kasi naman, kami naman ang nag-aalaga dito sa kanyang lupa. Kami din ang nagtanom ng mga niyog.
Ayun, kayo din ang, ah, ano, kayo din ang caretaker, kumbaga. Mm. Okay.
Opo, kaso lang, wala kaming sweldo kasi pinapatira lang kami ng libre dito.
Mm. Oo. Ah, nanay, diyan kayo pinanganak sa Davao del Sur?
Hindi po, galing po ako ng Zamboanga po.
Zamboanga. Sige. So, ba't kayo napadpad ng Davao del Sur?
Eh kasi noon dati po, yung marami nang ang mga N P doon sa Zamboanga, palaging may gira, ayun, lumipat kami dito sa Davao.
Ah, ah, kayo ba ay, ano, sa Zamboanga City ba kayo mismo? O saan kayo banda?
Sa may Dipolog po.
Hmm. So, ano, inabot kayo ng gulo doon, kaya lumipat kayo?
Yes po.
Pati si mister nyo, taga, sa, taga Dipolog?
Hindi po.
Hmm.
Palawan siya galing po.
Ba? Ba? Oh, ah, ano love story nyo, nanay? Saan kayo nagkita ni, ni tatay?
Ah, ito pong kinakasama ko po ay ano po, iniwanan din ng kanyang asawa kasi pinapunta niya ng ano, abroad.
<clears throat>
Kaso yung asawa niya nagminyo ng puti.
Nagmin ay nag-asawa ng puti.
Yes po.
Ah, mao di ay na. So, sorry ah. So, nanay, so in- iniwan ka rin ng asawa mo?
Yes po.
Hmm, ayun, so an-
Kasi sumama siya sa ibang babae.
<laughs> Well, anyway, siguro tapos na naman yon, pero kayo pong dalawa ngayon ni tatay, oo, ay pareho ng tadhana, kaya po kayo pinaglapit din ng tadhana. Oo.
Siguro po.
<laughs> Maudi ay na, nanay, no? Maudi ay na. Okay, sige.
Oo.
Opo. So, nanay, uh, maliban doon sa bibili kayo ng gamot, gamot para kanino, nanay?
Sa aming dalawa, kasi ako po, may maintenance na po ako sa hyper- hypertension. At yung kinakasama ko po, may maintenance din siya sa diabetes, sa cholesterol, at saka sa hyper- hypertension po.
Mhm. Mm. Mm. Oo. Uh, anong oras ka, ka, kayo na ano, nagtanaw sa amo sa one P H? Ang unsay oras? Alas sais?
Ala, umpisa po ng alas sais, pagka, pagka yung mag-umpisa na din kami ng aming ano, bukas na yon pag alas sais.
Mm. Okay, sige. Kung kayo nanonood sa amin tuwing alas sais na umaga, siguro kabisado nyo kapag pinag-uusapan natin ay maintenance, di ba? Oo, yung, yung world class.
Yes po.
O ano dapat, di ba? Dapat ay Rhea Generics. Yeah.
Generic.
Yan. Pakiulit, Nay.
Ge- Rhea Generic po.
Ayan, oh, dahil dyan, oh, hindi ba ako tapos, ha?
Yan. Ba? Oh.
Okay, sige. So, nanay, sige. <laughs> Tumatawa na si nanay kanina, seryoso eh. Nanay, okay, sige. So, bibili kayo ng inyong maintenance, diabetes, uh, hypertension.
Po.
Tama?
Ye- Yes po.
Sige, ano pa ang kailangan nyo, nanay?
Ah, marami pa po kasi yung anak ko nangangailangan din ng pambili ng bigas at saka pambili ng mga school supply nila kasi hindi pa kumpleto eh. Pambili pang uniforme.
Di ba, uh, ilan ba apo niya, ang, ang apo nyo?
Dalawa po.
Okay, so kailangan ng apo nyo, ano bang gradong apo nyo?
Isang grade five po at isang grade two.
Okay, pero nag, nag, nag di ba nag, ano, nagsimula uh, ng school, di ba?
Yes po, nagsimula na po. Kaso hindi pa sila nakabili ng bago.
Okay, sige. So magkano kailangan nyo para mabilhan ng gamit po sa school ang mga apo nyo?
Siguro, dalawang libo, kasya na po yun.
Mm-mm. So meron kang dalawang libo, bibili nyo ng gamot, bibili mo ng bigas din.
Opo, hatiin lang namin.
Okay. Sige, tapos dalawang, uh, tapos dalawang libo para sa mga apo ninyo, para sa school supplies.
Pagkasyahin.
Okay?
O gano'n na po ko.
Sige. Ano pang kailangan nyo?
Ah, kailangan namin ng ano, pataba sa mga tanim namin at saka kailangan ko din ng ano, bili ako ng mga maliliit na sisiw para pandagdag sa aking binubuhay na mga manok.
Hmm. O sige, kailangan nyo ng fertilizer.
Yes po.
Sige, magkano, magkano fertilizer?
Hindi ko pa po alam ang isang sako po.
Okay, sige. Pwede bang bukas balikan kita? Alamin mo kung magkano?
Yes po.
Okay, sige. Okay, so uh, kailangan mo rin ng sisiw.
Yes po.
Ilang sisiw ang kailangan mo, nanay?
Ah, kung ilan ang pera na aking matanggap, yun lang ang pagkasyahin ko po.
Mm-hmm. Magkano ba ang isang sisiw?
Yung maliliit po, tag fifty pesos po.
fifty pesos. Ang maliliit.
Yes po.
Okay, sige. Kung fifty pesos, opo, ang uh, uh, ilang bang sisiw ang kaya niyong alagaan?
Marami, marami po.
O, gaano karami yung marami?
Kasi malaki itong bahay na pinapagawa ko.
Ba?
Oo, isang libong sisiw na, kaya mo?
Okay. Ayos. Eh, pwede. Oh, kasi hindi naman lahat yan mabubuhay eh.
Hindi, eh, kailangan, hindi, kaya, um,
Kahit, kahit kalahati lang po kasi
Oo.
um.
bibili rin ako ng pagkain.
Oo nga.
Oo nga, eh, so, baka naman sobrang two thousand five hundred na sisiw, wala kayo mabibilhan nun, nanay. Ang dami. Ang dami nun. Hindi, nabibiro lang ako, nanay.
Um, hahanap.
Sige, okay. Nanay, ganito. Maghahanap po kayo. Sige.
Hahanap.
O, sige. Ganito na, nanay. Ganito, ha? Sige, kasi si, si Lord nandito na eh.
Po.
Nanay, ganito. Okay? Mer, bibilhan, bibigyan namin kayo ng total, ha? Pagkasahin nyo na po ito. Bili ho kayo ng inyong gamot, Rhea Generics. Bili kayo ng bigas. Bili nyo ng school supplies ang mga apo ninyo. Bili kayo ng pataba at sisiw. Okay? Pwede ba bigyan namin, bigyan namin kayo ten thousand?
Yes po. Salamat po.
Hmm. Parang,
Maraming salamat po.
Naluluha na si...
par, parang ayaw nyo.
Hindi naluluha si nanay.
Parang masama loob nyo, nanay.
Hindi po, masaya lang po.
Hindi, hindi. Bibiro lang ako. Nag, uh, nag, nagbibiro lang po ako, Nanay Annie, ha? Opo, sige. So, nag, nagtitiwala kami sa inyo, nanay, ha? Opo, okay?
Yes po.
O, bigyan namin kayo ten thousand. Kung sakasakaling kukulangin sa mga sisiw ito, magsabi lang po kayo. Pero ngayon, sa pa, bukas po mag-report kayo sa amin kung magkano ho ang fertilizer isang bag o ilang bag ang kailangan nyo. Pagkatapos po, padala nyo lang, padala nyo na kami ng pruweba, hindi pa ho tayo tapos.
Ay.
Pero ngayon po, ten thousand, mag-aambag-ambagan si Happy Man, Happy Daddy, Happy Kabalen, Happy K, Happy Davaoenyo, tsaka si Happy Lucky para makabuo tayo ng ten mil, nanay. Ha? ten thousand po, nanay.
Maraming salamat po sa lahat na mga Happy Anonymous na nagbibigay.
Okay, sige. So, nanay,
Yes po.
o, padala kayong preba, nanay, ha, para ho hindi pa tayo tapos. Gusto ko makita yung inyong manukan na yan at ito pong inyong mga tinatanim po na mga utan, ha, na mga gulay sa inyo pong likuran, okay? Sige.
Okay, yes po.
Okay. Salamat, nanay, ha. Tawag kami ulit sa inyo. Thank you po, nanay. Salamat po.
Oh, maraming salamat po, Sir Ted, Ma'am D J Chacha.
Opo.
Maraming salamat, salamat po din sa mga Happy Anonymous na nagbigay sa akin ng tulong.
Thank you. Amen. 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 Okay.